Milyon-milyong smuggled e-vapes na nakumpiska ng Bureau of Customs at iba pang ahensya ang winasak sa Port of Manila. Ito ay kaugnay ng patuloy na paglaban ng pamahalaan sa smuggled products at pagtiyak na nasa mabuting kalagayan ang kalusugan ng bawat Pilipino. Ang detalye ihahatid ni Greg Gregorio.
Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior kasama si Finance Secretary Ralph Recto ang pagwasak sa halos tatlong milyong piraso ng nakumpiskang smuggled na electronic vapes sa Port of Manila. Tinatayang nasa higit tatlong bilyong pisong e-vapes, vape parts at iba pang accessories ang nasamsam ng Bureau of Customs katuwang ang Manila International Container Port at Intelligence Group simula pa noong nakaraang taon. Pinuri ng Pangulo ang B O C, Department of Finance at Department of Trade and Industry dahil sa kanilang pagsasanib puwersa para masugpo ang pag-angkat ng mga kontrabando. Patuloy naman ang mga kagawaran kasama ang Bureau of Internal Revenue at Philippine National Police sa pagpapatupad ng mga batas, partikular na ang Republic Act eleven nine zero zero o Vaporized Nicotine and Non-Nicotine Products Regulation Act para mapanatili ang pamantayan ng produkto at maiwasan ang access ng mga menor de edad sa mga ito.
The levels at which we have been able to uh, find the smuggled goods and to eventually destroy them has increased steadily over the last year and a half.
Binigyang diin din ng Pangulo ang pagpapahalaga sa kalusugan ng mga mamamayan, lalo na ang kabataan. Siniguro rin niyang ang mga produktong ginagamit ng mga mamamayan ay dumaan sa tamang pagsusuri.
Eh, yung iba rito na ininspeksyon natin ay nahanapan may lason na nakapasok doon sa doon sa liquid na ginagamit na pang-vape. Kaya lalong-lalo na na nakakabahala dahil kung titignan natin yung packaging, yung packaging talagang para sa bata. Kaya ang target market nila bata. So unang-una, tuturuan, gusto nilang turuan ma-addict ang mga bata sa vape. Tapos, delikado pa yung vape dahil may lason ngang nakikita na isinasama. We do not know about the manufacturing process that they that they go through uh, before they come here. So hindi natin malaman kung ito ba'y safe o hindi.
Samantala, binalaan naman ni B O C Commissioner Bienvenido Rubio ang mga smuggler na magpupuslit ng iligal na produkto sa bansa. Anya, hindi matitibag ang pamahalaan sa laban nito kontra iligal na pakikipagkalakaran at ang pagpapanagot sa mga lalabag dito. Gayon din ang pagtiyak na napapatupad ang regulasyon sa mga produkto at pagprotekta sa kalusugan ng publiko. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Greg Gregorio, Congress News.